Mm.
Ito na.
Hello guys! I'm Shell Wonder Vlog.
And I wanna vlog! O, diba?
Oh, di ba?
<laughs>
<laughs> Oh, nagulat kayo, no? Magkasama kami today.
O, diba? Yes, for the first time. O, diba? <laughs> Ate, kinakabahan ako. Ano na?
<laughs> Kinakabahan nga din ako eh. Eh, kaka-start ko pala mag-YouTube, ikaw eh, yung dami mo ng subscribers.
Oh, huy. Hindi ah.
<laughs>
Nung ano lang ako nag-start, um, nung dumating talaga ako dito, two thousand, twenty twenty-one, so hindi ko pa nga, yun ang lagi kong kinikwento sa kanila, hindi, hindi ko expect talaga na makikita ko yung sarili ko dito sa Hong Kong.
Kailan ba?
So, sabi ko, hala, nandito na talaga ako. Tingnan niyo yung sa YouTube ko, may dalawa akong old video doon.
Nga.
Ah, uh, trying hard pa ako ang lola niyo. Hindi ko pa nga, walang pumapasok sa, sa isip ko, te, na anong sasabihin ko.
Mm.
So, hindi ko siya kinontinue, hindi ko siya tinuloy-tuloy. Then, na-focus, oo, na-focus ako kay Star Maker.
Nag-stop ka? Hmm, anong statement ka?
Wa, yung kanta-kanta, doon ako na-focus, doon ako na-addict kahit uh, alas dose na, nabirit ako sa kusina, kinakatok ako ni amo.
Ah.
The baby daw is sleeping na. So, nung wa- one year din ako, ti, halos nag, ano no, nag, kanta-kanta, oo.
Oo. Nag-Star Maker.
Then, tumigil lang ako kasi nung pinagalitan na ako ng, hindi naman nagalit siguro. Ah, sabi niya, ah, kasi habang ko, nakahiga, higa pa ako, nakanta pa rin ako.
Hmm.
Then, ang sabi, <laughs> sabi ng matanda, Wena, it's, it's time to sleep na. O, ginanon ako. So, kasi pag naka-install pa siya sa phone ko, te, hindi ko mapigilan yung sarili ko kumanta.
Hmm. Hmm.
So, dinelete ko yun.
<laughs> Diretso, diretso.
Then, then, lumipas yung, ano, hindi, gusto ko nang i-install ulit, hindi ko na ma-open yung account ko. So, wala na yung Star Maker ko.
Hmm.
Then, oo, nabalik ako kay YouTube nung nag-positive ako.
Kaya na-stop ka? Kailan yun?
Uh, after one year, almost, kasi doon ako nag one year sa isolation.
Hmm.
Wala, boring ako one week doon. So, nadalaw ko si YouTube.
Hmm.
Nagulat ako, yung two video ko, one thousand plus na, mahigit. Then, may ads na. Sabi ko, hala, may ads na ako, kumikita na ako. Hindi pa pala yun. Hindi pa pa.
Ano, ano pala pa lang yun? Yung ano pa lang ni YouTube yun.
Oo, hindi pala ganun.
Oo.
So, ayun, nag, on that week, oo, na-inspired ako din.
Parang na-inspire ka.
May mga comment doon na ganito, ganyan. Sabi ko, oo, alam mo ate, doon, doon parang nag-start ako na, di ba, na one week ako doon.
Nakakataba ng puso ng mga comments.
So, iba-iba damit ko. <laughs> Pinapa, kada topic, iba. Yung, may, may vlog nga.
<laughs> Oh, relate, relate.
Oh, may, ganon.
<laughs> Relate. <laughs>
<laughs> Then, then yung, yung damit ko, eh, ginanon ko na lang para maiba yung, oo, kasi ilan lang ang dala kong damit noon.
Oo, para maiba naman. Oo.
So, nakagawa ako ng ilan-ilang video doon.
Then may isa akong video nga, yung medyo dumami yung views na twenty K views na ngayon, yung parang nagdala sa akin na para medyo dumami-dami yung subscriber ko.
Yun yung yun yung huma yun yung humila sa'yo na ma-monetize, yung gano'n?
Oo. Oo, doon kasi mabilis siya.
Bakit ba ilang months ka ba nag nag-vlog na yung dire-diretso na na na-monetize ka agad?
Yun, kinontinue. Ah, six, ah, three months.
Three months? Ako mga four months.
Oo. Oh, mabilis ka nga kay may, may ano ka, di ba?
<laughs> Kasi may may vi- isa akong video na yun yung dagdag, dagdag, dagdag lahat ng ano ko, ng <laughs> Oo.
Mm, na humataw. Wow, congratulations. O, di ba? Mas ano ka? Popular ka.
Bakit iwan tas seventy-two thousand views na yung ano, yung, ah, daily work routine.
seventy plus na. Oo, seven. Oo, di ba? Oo. So, ako naman, te, sa pagbablog ko, te, um, yung akin nga is nakakawala din siya ng, ano, homesick sa akin.
Tsaka yung nakakapag-motivate din sa atin minsan, di ba? Ba mm.
Yung mga comment nila, na yung may mga subscriber na din ako na, dahil nandito na ako sa Hong Kong, oh, di ba? Tapos, nakakataba lang ng puso na, dahil, dahil sa'yo, ganito, ganyan, nagkakaroon din sila ng lakas ng loob, yung mga course sa English daw dyan.
<chuckles> Ah, oo.
<chuckles> So, yun.
Yu yung konti lang natin na maibigay na na word na about sa topic na yan is malaking tulong na para sa kanila, yung mga walang idea.
Oo. Mm-mm.
Kasi ako ganyan noon, eh.
Ako din.
Nung papunta pa lang ako dito, nag-search ako ng mga kasi noon konti pa lang yung mga vlogger.
Oo, konti pa lang.
<laughs> So, iniisip ko, ano anong anong itsura ng Hong Kong, anong anong mga amo dito.
Ngayon dumami. Yes.
So
Hindi, hindi mo ma-imagine, ano kayong pupuntahan ko na ano, na, ano kayong Hong Kong?
Mm. Na bansa, oo.
Ano kaya Hong Kong? Anong itsura ng Hong Kong? Yung parang maraming,
Oh, so at least andito kami na mag-e-explain about dito sa Hong Kong, tsaka, um, possible din na maging vlogger ka 'pag andito ka sa Hong Kong, 'di ba?
mm-mm. Mm-mm.
Tulad namin, vlogger-vlogger.
Oh, di ba?
<laughs>
Vlogger-vloggeran. Wala nang tulog, day.
Oo, tingnan mo siya, ang dami niya ng subscribers, nasa ilang subscribers ka na?
Eight.
Oh, 'di ba? Eight eight thousand something, magna-nine na siguro, eh.
Oo. Pero, eh, pero ilang views lang naman.
Pero at least ang daming ang daming ang daming puso ang naano, napatibok mo kasi 'pag 'pag nag-view ka sa YouTube, 'pag 'pag gusto ka nila itat i-click talaga nila yung subscribe, 'di ba?
Oo, oo. Oo. Mm-mm. Mm-mm.
Mm.
So, ayun lang.
Gaano ka na katagal ba dito sa Hong Kong?
Ano no, kaka-renew ko. Kaka-renew ko lang nung April.
Ano yung ano yung maibibigay mo na na advice para sa mga papunta dito para tumagal sila dito, hindi sila ma-terminate agad or hindi sila susuko agad, hindi sila na, "Ah, ayoko na, nahihirapan ako or ayoko sa amo ko, alis na ako, uwi na akong Pilipinas," yung mga gano'n.
<sighs> Huwag gano'n, huwag gano'n. Dapat laging laban, 'no?
Hmm.
Kung halimbawa ah, ito ako te, ako ang akin kasi ang sine-share ko is through my ano, yung nararanasan ko, oo.
Experience.
Kasi Iba-iba, iba-iba yung tao eh. Kaya ayaw ko i-compare yung ganito, ganyan, ganyan.
Sarili mo.
So, ang sinishare ko lang is yung experience ko.
Kasi the best the best talaga na the best talaga na example is yung self-experience mo talaga, sariling experience.
Oo. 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 Yun, yun ang inaano ko. Te, tulad nga nung isa kong vlog na, ah, yung, yung ano ang una kong ginawa pagdating dito sa Hong Kong. Kasi yan yung, yung nasa utak ko kasi as first timer, dai, na ang sabi ko nga sa inyo, hindi naman talaga ako katulong.
Mm.
Pabrika talaga ang aking ano, experience doon sa Pinas. So, wala talaga ako ding experience. Ito talaga yung nung sa ano ako sa hotel, ano kayang gagawin? Ano kaya unang gagawin ko sa bahay ni amo? Paano?
Mm, yun, yun.
Paano? Kasi ang mga advice talaga ng taga-agency, dapat nakasmile. So, pagdating ko, kahit nanginginig na yung kamay mo, sa kaba, sa, basta hindi mo ma-explain yung ano mo eh, nararamdaman mo eh.
Hmm.
So, andun pa rin yung ngiti, pakita pa rin yung ngiti na, hi! Ang ginawa ko, te, is dinaan ko sa bata. Na, hi baby!
Na
Ganon. So, syempre, yung naghawak nun, kung, mapapansin ka na din.
Mm, para malipat yung atensyon, oo.
So, diba? Oo, gan connect. Ganon ang ginawa ko.
<chuckles> Mm.
Then, syempre, sa mga baguhan, ano, sa una talaga, mangangamuti talaga, day.
Hmm.
So, andun yung pakiramdam na lagi kang kabado, kung ano ba to, magugustuhan ba to ng amo ko, okay lang ba to na ganito, ganyan. Ang ginawa ko, te, alam mo, te, para mawala ko yung sarili ko sa ganon na pakiramdam, kanta.
Oo. Parang yung para yung ano tawag dun?
Kasi ate, ito te, ito te ako te, ah, uh, based to sa experience ko ha, um, kasi uh, ang alam natin, pag nakabasag ta, baka magalit si amo.
Parati tayong ninenerb kinakabahan.
Ninenervyos, naranasan mo rin yun?
Oo, yung 'pag yung kahit na wala kang ginawang masama pagdating ng amo baka may makita siya na na ginawa mo na oo, na ayaw niya.
Oo, ganyan, ganyan. Ayaw, ayaw niyan, ganun. Alam mo, te, pag, kasi hindi mo maalis sa isip mo na kabahan, lalo yung kakaingat mo na hindi magkamali.
Mm, mm. Mm.
Lalo, lalo ako nalalapit, nakadalawang basag ako ng,
Mm. Lalo kang, ah, na papalapit sa disgrasya.
mm, nakadalawang basag ako, te.
<laughs>
Kaka, kakaingat, i, kakaingat ko, nababasag tuloy. Sus, Ginoo.
Hmm. <chuckles>
Then, syempre, bago ka, iniisip mo na baka magalit, eh. Terminate na ako agad yung mga utang ko. Yun talaga iniisip ko. So, ang ginawa ko, day, ay, te pala, ano, sinara ko yung pinto, kunti.
Hmm.
Then, doon ako nag-start, kasi na-addict nga ako sa Star Maker din. Bibirit-birit ako. So, ang isip ko, hindi na doon sa natataranta ako na, hindi na na-focus doon sa baka magalit, baka, hindi na napo-focus doon sa negatibong ano, bagay.
Oo.
So, doon na ako. Tapos, ginagawa ko yung music, nire-remix-remix ko. So, doon ako din. Smooth na yung pagtatrabaho ko hanggang ngayon.
Parang na ano na, yung Na-divert na yung attention mo sa ganyang bagay, tapos sa trabaho mo parang na-relax ka na yung mind mo, yung gano'n, oo.
Oo. Oo, yun te, yun te talaga sa una, ikaw talaga gagawa sa sarili mo ng paraan para kasi 'pag iniisip mo nga yung natataranta ka, lalo kang lalapitin ng ano, eh, alam niyo yun, pakiramdam na yun?
Kailangan maghanap talaga ng Mas lalo, oo. Kaya kaya ang masasabi mo ang ang in short is pagdating mo dito sa Hong Kong 'wag kang kabahan, 'di ba?
Hindi naman maiwasan, pero ikaw gumawa ng way na maalis yun.
Oo.
Hindi tal oo.
Mm, kasi dun talaga tayo nagkakabulilyaso. <laughs>
Oo, ay kaya kanta talaga hanggang ngayon naman nasanay na lang yung amo ko.
Oh, 'di ba kahit na kahit na yung yung kahit na yung inuutos lang ng amo mo kung kinakabahan ka hindi mo masyado marinig.
Yes, may may ug may ugali din ako nito te na, 'di ba nag-e-explain yung amo ko, "Okey ma'am, okey ma'am."
<chuckles> Oo. <chuckles>
Pagtalikod ng amo ko, "An ano nga yun?
Ano na nga yun?
Ito yan pagba pagbago ka, pagbago ka," ganyan.
<laughs> Parehas tayo. Kahit matagal na nga eh, pero dapat kahit 'pag bago ka ano, pay attention ka talaga.
Pero ngayon kasi buti na lang pasalamat na lang din ako kahit hindi ako ang English ko nga is wrong wrong grammar, matiyaga yung amo ko mag-ano, mag mag-sentence.
Hmm. Hmm, mag Oo, mag-intindi, oo.
Oo, magko oo, yun, yun lang din yung kinaswerte ko sa kanila matiyaga kahit papaano.
<chuckles> Hmm, buti mabuti naman kung gano'n.
Oo, kasi bored lang. Nakakahiya pero at least nandito, oh, 'di ba renew pa, nagustuhan naman kahit papaano.
'Di ba, oo. Oh, yun lang guys, napahaba na yung ano namin kasi kung tu kung ano wala talagang tigil yung ano namin.
Oo, oo. Bunganga eh, 'no.
<laughs> Nagkita ang puro ano.
Ma
<laughs>
So, sa mga fisrtimer na gustong mag-apply dito, lalong-lalo na yung mga doon sa kabundukan, oh, 'di ba taga-bundok ako, eh. <chuckles> So, laban lang 'day, 'no, kinakabahan na nga ako.
Yung mga
Ano ba?
<laughs> Vlog <laughs> parang naano ako, ah.
Cut mo na lang.
<chuckles> Ano ah, yun yung yun yung tama yung sinabi niya.
Ano? Hindi, ikaw din mag-share ka din, nung experience mo sa una.
Yung experience ko kasi sa una, ano, 'di ba first time mo wala akong alam, hindi ako marunong magluto.
Mm. Mm. Mm, ayun din ang sinabi ko.
Pero pero siyempre ano na natin 'yan na given na 'yan na marunong tayong maglaba, maglinis ng bahay, pero sablay ako sa pagluluto.
Per Oh, yan din ako te.
Kinakabahan ako kasi sabi ko, "Paano 'pag tinerminate ako ng amo ko, nilutuan ko sila hindi nila magustuhan."
Oh, hindi 'di ba hindi hindi 'di ba nawawala yung gano'n natin kaba 'pag first time talaga tayo.
Mm, kaba talaga, yun tama siya, kaba, yung kaba ang una talagang kalaban, oo.
Oo. Oo, kalaban ng sarili natin.
Kahit nga nasa Pinas pa lang tayo, papunta pa lang tayo dito kinakabahan na tayo.
Oo.
So yun, tapos alam mo parang binless talaga ako kasi yung Oo, noon yung diyan ako sa Hong Sing, kasi yung amo ko as in mabait.
Dito ka din kulang te 'di ba noon? Oo, oo. Mabait din.
May may tiyaga sila magturo sa'kin, may tiyaga sila umintindi, may tiyaga sila na maghintay na matuto ako.
Hmm. Hoys! Hoys! Mm.
Kung hindi siguro kung napunta ako sa amo na na terminator Wala na ako dito sa Hong Kong ngayon kasi sa una pa lang sablay na ako.
Andiyan ka pala, ang tagal ako doon. Na-terminate agad. Ah, wag naman
So, paswerte-swerte talaga, yun yun.
Oh, gano'n naman 'pag first gano'n naman sa first timer.
'Di ba? Dati, parati natin sinasabi sa vlog natin na paswerte-swerte lang, 'di ba?
Swerte, oo.
Sinwerte lang talaga ako nung sa una ako.
Swertehan pa din. Ako din, pasalamat na rin ako <laughs> kasi matiyaga din yung amo ko mag-explain niya.
Pero dapat, may, dapat ugaliin natin na mayroon tayong yung willing talaga tayong matuto.
Oo, ipakita ipakita niyo din talaga na ano, na gusto niyo matuto.
Tsaka, kailangan nyo talagang matuto in a short time, hindi yung matagal. Kailangan matutunan ko na to agad. Hindi pwedeng matagal kasi yung mga amo, may mga trabaho yan.
Yung tulad nung pag-aalaga ng ano, pagpapaligo ng newborn kasi iba yung ano 'te, iba yung way ng pag-aalaga natin ng anak.
Oo, sa kanila.
Iba sa kanila nate-tense nate-tense ako 'te nung nag tinuturuan ako 'te ng ano, ng help oo, nung kinuha nilang helper.
Sensitive sila. Matanda. Ah, ng, oh, yung auntie, yung,
Oo, kasi nandiyan sila nakatingin.
mm.
Sabi ko, "Dai mag kailangan marunong ka kay sabi mo may experience ka, hindi pwedeng hindi." Talagang alam mo yun?
Oh, kasi hanapin niya nila sa'yo.
Oo, kasi sinabi mo sa ano na may experience ka, pero iba talaga yung experience sa sarili mo lang anak kaysa sa ibang ano, tao, 'di ba?
May experience.
Pero sabi ko, "Oy" hmm, ko nag ano gid ko, tinatandaan ko talaga kung ano ang turo ng ano, oo, sabi ko, "Huwag kang magpahalata nga wala ka talagang experience," sabi ko.
I-expect na yan nila na marunong ka. Auntie, oo.
Ayun, naka-survive naman. So ngayon, thank you ako kasi yung alaga kong ano, lalaki parang pina nagtiwala na sila sa akin kaysa noon.
Oo. Nai maiiwan na nila sa'yo na ang alaga mo na wala silang kaba, wala silang ano.
Oo, oo, oo. Oo. Oo, so nakita naman siguro nila yun 'no, 'di ba?
Isa pa yon na dapat mong kunin yung trust ng amo mo.
Oo, yan ang hirap 'te, yan ang mahirap kunin talaga, oo.
Lalo na yung mga amo na nakatry na na magkaroon tapos hindi nila napagkatiwalaan, yun yung mahirap kunin ang loob.
Yes. Mm. Yes, yan.
Mabuti yung first timer na makuha ng employer.
Yan yan ang ano ko 'te, alam mo 'te, mahaba na. <laughs> Hindi, ito 'te, um, hin hindi yung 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 employer ko ngayon na naiintindihan ko na sila bakit sila strict.
<laughs> Tapos, tapos, ilang minutes na ba? fifteen?
Kasi
Strict ba sila?
kasi yung ano, yung nagbakasyon ako, may pinapirmahan sila sa akin na letter na 'pag hindi ako nakapirma ng ay hindi ako nakauwi ng on this day, on the on this ah, English kasi, ano may English, kini nga petsa, matic terminate ako.
Oo. Bumalik. <laughs> Oo.
Na-stress ako konti dun kasi sa lahat ng mga nak nakuha, nakilala ko, nakausap ko, wala silang gano'n.
Hmm. Oo, kasi hindi mo malaman eh. Mm.
So sabi ko, "Okey naman kami ni amo, bakit may pa-ganito pa si amo?" Kasi naiisip ko din yung mga ibang helper 'di ba tine-terminate on vacation, 'di ba yun nag-alala ako.
Oo. Hindi pa nakabalik.
So ngayon, may isa akong subscriber nga na nagtanong, sabi niya na about sa new upload ko na, 'pag nag-run away ba si ano, may kaso ba?
Mm.
Then nagtanong ako kay amo.
May friend pala siyang dalawa na nag-run away ang helper, Indonesian at Filipino.
Friend niya, hindi sa kanya nangyari.
Hindi siya.
Ah, kaya aware na siya. Parang,
Oo, kaya parang sabi ko, ah, kaya pala naninigurado lang si si amo.
oo.
Then yung sinundan ko din, break, hindi ko alam yung reason, five months lang siya.
Alam mo ba na yung pag nakakabalita ako ng mga ganyan, pati yung ibang may mga kasalanan na, na helper din, di, naisip ko na niya yan in general, damay-damay na to, <laughs> damay-damay na lahat.
Oo, oo, tulad nga nung ginawa na nag nag mag-run away ka, yung mga employer talaga, oh, sabi ko sabi nga maraming nagsabi na kawawa yung papalit. Kasi hin hirap na kunin yung anak.
Oo. Sila yung mahirap, mag-i-strict na, mahirapan na silang kahit parang yung kahit anong gawin nila, hindi agad-agad na makukuha yung loob, hindi sila pagkakatiwalaan na
Oo. Parang hindi sapat, oo, oo. Kaya nga ngayon, parang unti-unti na pero na feeling ko lang, ewan ko kung ano, baka feeling ko lang na naman. Kaya sabi ko naiintindihan ko yung amo bakit sila gano'n. Kasi parang may may experience na may pa oo.
mm, may ano na sila, may history na sa friends nila.
Mm, yun ang sabi ni amo, may dalawa siyang friend na nag-run away din. Sabi niya, ah, kaya pala may papirmang gano'n si amo, naintindihan ko na ngayon, naliliwanagan na ako kaya gano'n sila.
Ako noon, ako naman noon pag umuwi, yung amo ko, walang pinapapirma, pero, pero, ano, hindi mo pwedeng kunin yung sahod mo advance.
Oh, 'di ba ayan nga. Oo, gano'n din ang akin, hindi
Tapos, hindi ka pwedeng humiram ng pera sa kanila.
Oo, gano'n din.
Kasi baka hindi ka na daw bumalik. Kahit, kahit ilang pera, ilang, kahit konti lang yan na halaga, ayaw nilang magpahiram kasi baka hindi ka na daw bumalik.
Mm. Ayun nga, yun nga sabi oo.
Wala silang trust.
Yun nga, 'di ba sabi ko lahat ng nakakausap ko wala silang pinipirmahan na gano'n pinirmahan ko. So, kaya sabi ko, bakit sabi ko, "Okey naman kami, bakit may pa-ganito si amo?" Na-stre na-stress ako konti, hindi naman sabi Oh, 'di ba?
Oo. Parang tinakot ka lang nila na da, kailangan mong bumalik, yung ganon.
Oh, 'di ba? Hmm. Ang iniisip ko naman baka i-terminate ako on vacation 'no, gusto ko pa mag-work dito, wala pa akong bahay, ah, may bahay talaga, oo.
<laughs> Yung goal mo hindi mo pa nagawa. Kaya mo yan, magagawa mo yan.
So, yun na.
Basta, basta yung goal mo lang is doon nakadiretso sa bahay.
Oh, focus focus talaga.
Huwag doon, huwag kang lumiko.
Ayun na, na naliko ako ngayon, ayun.
<laughs> Wala, basta wala lang, ano, wala lang, walang sagabal kasi hindi naman natin alam yung mga nangyayari. Di ba minsan may emergency sa pamilya, tayo ang takbuhan, hindi yun mawawala.
Mm, mm. Mm, mm.
Kaya, ganyan.
So, laban-laban kailangan natin, "Hindi ako mag-run away," sabi ni amo.
Yes.
Run away?
<laughs>
Oo, gano'n siya. "Mag-run away ka?" Sabi ko, "No ma'am, no ma'am." So, ayan lang.
Yun na yun, tapos na kami.
For today's video.
<laughs>
Hoy, nineteen minutes na.
Napahaba na ang usapan namin kasi first time na magkita.
Oh, 'di ba madaldal talaga ako.
Oh, ito pala si Dzai Wena Vlog, ang cute-cute. <laughs>
Sa ano lang, sa cellphone.
Oh, thank you sa pag-meet sa akin kahit na
Oh, 'di ba? Huwag kang ganyan, huwag kang o, sa YouTube lang kami nagkakilala, oh, 'di ba? Oh, 'di
Oo, thank you sa
Mm, lakas.
Oh, thank you sa pag-meet sa akin dito sa Hong Kong.
Oh, thank you din.
Magkikita pa tayo next time.
Yes, maliit lang ang Hong Kong, day.
Hmm. <laughs> Yes.
Magkikita tayo lagi sa video.
Oo.
<laughs> Ah, oo, yeah.
Visit-visit na lang tayo sa mga video natin.
So,
That's it for today. This is Michelle.
and dzai Wena vlog.
Thank you for watching, guys.
Bye-bye. See you next vlog.
Bye-bye. Tara sa Hong Kong.